Hello mga ka-farming, uh, noon na po, good noon. Uh, dito po ito sa may mini farm. Uh, ito pong caretaker, nagkukuha po ng madre de agua. Ayan po mga ka-farming, ang dami po mga madre de agua dito sa may mini farm na.
Tuktok naman po akong panikalak naman sa mga baog ko pato.
Ito po,
Tapos mga kambing. Kaya po pinapabukado, pato, kambing.
pampakain po kasi ng ano, pato, kambing, manok. Ayan mga ka-farming. Ito po, mga madre de agua mga ka-farming.
Sa ngayon pong tanghali, mag tutuktok po ako nito para
Magaganda na. Ayan mga ka-farming.
makadagdag na sa patuka.
Ayan, ang tataba na mga ka-farming ng mga madre de agua. Ito po yung mga ano, bagong tanim na madre de agua mga ka-farming. Oh, dito yan sa may tabi ng bakod. Ayan. Oh. Kaya mayroon na siyang madre de agua na pampakain sa kanding, manok, pato. Ayan. Ayan mga ka-farming ang mga madre de agua. Ayan nasa tabi ng bakod mga ka-farming, mga madre de agua yan. Ayan. Ang tataba mga ka-farming. Oh.